Hello. Hello. Thank you, my friend. Salamat sa Salam. despedida, uh, Dispidida Welcome. Mm -hmm. I love you. Siya so, yung <laughs> nagpa despedida. Yan. Nandito kami ngayon sa accommodation kararating lang namin galing sa trabaho. Tapos, meron daw ano dito, mayroong kainan. Kasi yung kasama namin, nagkaroon na siya ng apok. Apong babae kaya siya nagpa... nagpa... nagpakain. Hey. Ah, babo, now you're... Third father. Oh, babo is? Babo? Uh, la, la, la Baba. Ha? Hajur Baba. Hajur? Hajur Baba. Oh, uh, Hajur Baba na daw yung pangalan niya. Siya yung may apo guys. Siya na yung may apo. Uh, congratulations ha. Hadur. Thank you, thank, you thank, you, thank you. Yeah, welcome. so, maghugas muna tayo ng plato para baka maubosan tayo ng Ito yung plato ko. Yan na? Yan na so? Pwede. In, Intasabi in, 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 ko? Ha? So? Ha? Mapi. Uh, yan guys. Ang oras ngayon dito ay alas dos ng madaling araw. So puntahan na natin sila. Tara! Ayan na sila guys. Oh. Ayan. Ayan, nakahanda na pala oh. Nakahanda na pala ito. Plato ko. Ayan, nakahanda na yung Matulang ilang. Madilim. Awa, ikin na lang. Oh. Ata ina, ina. Maapin? Ata na lang. Ina, maujod? Ina. Ina lang, Ayan. Antayan lang natin sila guys kasi wala pa, hindi pa sila nagati-hati. Ayan, ano bang, ano bang niloto niya? Jamal. Ano yan? Ano?

So ayan, hati-hati lang um, Ilan tayo? 2, 4, 6, 8 Ano ito? 2, 4, 6, 18 2, 4 2, 4, 6, 8, 10 So, sampung, sampung plato ya. Oh, ini sila guys. Parti-parti kami yang di itu sa accommodation Awar kicha Kita. Ayah si Nepal Where are you from? Nepal. Nepal. Nepal? Nepal. Hmm. Uh, yeah. Hah? Hmm. Ayan yang grandfather. Ayan. Kambing Gede Kari, kambing. Iya hmm. hmm. भाइ <muchas> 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 Hmm. Ayan na. आना मैं आती Ay, oh, sapik. Sapik. Ito pa, may pahabol pa ba pala. Pang-11, oh. 11, si 12. Ay! Bawasan oh, mo lang kasi may nagpahabol. Yan, nagkulang yung... Ano, mafik ko ay salin, Nagkulang yung budget. Kasi, ano, kasi si sapik kasi. Two, four, twelve pala to. Twelve na plato. Ayan. Twelve na plato. Pulang, ayan. Ano yun? Ah, Salim, salim. salim? <laughs> So, yan na. Yala. Let's go. Let's eat. Mm, yan. Yan, hati hati na kami, guys. Naghati-hati na kami sa pagkain. So, kain tayo, guys. Walong Nepali, eight, dalawang Pilipini, walang nipali, dalawang Pilipini, dalawang Bangladesh. Yan lagi ng kanin pa daw. Unin ko na to. Ito so yung ano ko. Bahin. Ayan, dito kami kakain sa loob.

So, yun guys, kain tayo guys.